Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilinaw ni Transportation Secretary Jaime Bautista na mawawala ng prangkisa ang lahat ng jeepney operators na hindi nag-consolidate sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Una nang nagbanta ang Transport Group Piston na hindi na makakabiyahe ang maraming public utility jeeps and U V Express vans sa simula ng susunod na taon. Saad ni Piston National President Mody Floranda, katumbas ito ng mahigit sixty thousand na mga tsuper at twenty-five thousand na mga operators. Sagot naman ni Bautista, may excess umano ng mga jeepney sa Metro Manila. Paliwanag ng Transport Chief, sapat na umano ang seventy percent ng mga consolidated operators para tugunan ang pangangailangan ng mamamayan. Aniya, hindi karapatan ang pagkakaroon ng prangkisa kundi privilege. Dagdag pa ni Bautista, maaari ring habaan ang ruta ng mga nag-consolidate na operators. Sinabi rin ng kalihim na handa ang pamahalaan sa transport strike ng Piston sa December fourteen hanggang fifteen. Aminado ang Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute o D O S T F N R I na malaking suliranin pa rin sa Pilipinas ang malnutrisyon sa kabila ng nakitang mga improvement mula sa latest study. Lumabas sa Expanded National Nutrition Survey ng ahensya na may pagbaba sa bilang ng stunting o ang low height for age cases sa mga batang may gulang na lima pababa. Mula twenty-eight point four percent noong two thousand nineteen, naging twenty-three point three percent ito noong twenty twenty-two. May improvement rin sa stunting sa mga batang may anim hanggang labing dalawang taong gulang. Mula sa twenty-three point nine percent, bumaba ito sa eighteen point nine percent. Gayunpaman, malayo pa rin ito sa layunin ng pamahalaan na bawasan ang stunting hanggang walong porsyento. Lumabas sa pag-aaral na nanatiling public health concern ng Pilipinas ang stunting, underweight, overweight at food insecurity. Saad ni Doctor Imelda Angeles Agdeppa, Director ng D O S T F N R I, layunin ng survey na maging isang gabay sa pagbuo ng mga nararapat na programa sa pangharap na suliranin ng nutrisyon sa bansa. Pinapurihan ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga kababaihan hindi lamang sa pamilya at kultura, kung hindi maging sa lipunan at pamahalaan. Kasabay ito ng panunumpa ng mga bagong halal na opisyal ng National Executive Board and Regional Presidents ng Lady Local Legislators League of the Philippines, Incorporated o four L's Phils sa seremonya ng Malacañang Palace.
Women leaders play an indispensable role in the vital task of nation building. Most importantly, create a conducive and nurturing environment for women and for girls to participate freely and equally in our political, social, and economic spheres.
Ipinaaabot niya ang kanyang pagbati sa four L Philippines na binubuo ng mga babae at kasalukuyang opisyal mula sa local government units o L G U sa Pilipinas na layo ng mapalawak ang pagtugon at magkaroon ng epektibong pulisiya at hakbangin sa ikabubuti ng kababaihan, kabataan at pamilya sa lahat ng lokalidad sa rehiyon.
I hope to see more women in key leadership positions in the country.
Ibinahagi pa ng Pangulo na sa Global Gender Gap Index twenty twenty-three ng World Economic Forum, ikalabing anim ang bansa sa buong mundo. Subalit marami pa rin ang kailangan gawin para mas mapabuti pa ang kalagayan at katayuan ng mga kababaihan sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.